Sa kauna-unahang pagkakataon, inamin ni Cristine Reyes na annulled na ang kasal nila ng kanyang ex-husband na si Ali Khatibi. Ginawa ni Cristine ang revelasyon sa guesting nila ng boyfriend na si Marco Gumabao noong Huwebes ng hapon, ika-isa ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Yes, sagot ni Cristine na annulled na ang kasal nila ni Ali. Hindi ko naman siya in-announce, eh. It's not something to celebrate, katwiran ni Cristine tungkol sa desisyon nitong huwag isa publikong napawalang bisa na ang kasal nila ni Khatibi. Ikinasal sina Cristine at Ali sa Balesin Island, Polillo, Quezon, noong ikadalawamput pito ng Enero taong dalawang libo't labing-anim. Pero makalipas lamang ang dalawang taon, noong twenty eighteen, ay umugang ang usap-usapang hiwalay na umano sila. Ang annulment nina Cristine at Ali ang kumpirmasyong malayang malaya na ang aktres at walang anumang sagabal sa pakikipagrelasyon niya kay Marco. May paliwanag din si Cristine tungkol sa cougar statement niya sa panayam sa kanya noong twenty nineteen na nag-viral matapos aminin ni Marco ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng isang Instagram post noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Lahad ng aktres, ipapaliwanag ko, kasi nung times na yon, talaga namang way younger si Marco sa akin. Parang ang feeling ko, kung tatanungin mo ako nung time na yon, I think same answer pa rin. Revelasyon naman ni Marco habang tumatawa, when I post the photo na kami na during that time, so nag-resurface yung cougar and everything, all her friends were messaging her, naiinis siya, napipikon talaga siya. Kinilig at naghiyawan naman sa tuwa ang mga tao nang walang pag-aalinlangang ipinagtapat ni Marco na napag-uusapan na nila ni Cristine ang kasal. Sabi niya, yes, yung future together. Pero yung details or kung ano, of course, konti-konti. Pero yung mas, the long, longer alone, yun ang napag-uusapan namin. Sa ikalima ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat ang ikatatlumpu't limang kaarawan ni Cristine. Ayon kay Marco, dalawampu't siyam, pupunta sila sa Siargao Island para doon ipagdiwang ang importanteng araw sa buhay ng girlfriend. Ikaw, anong masasabi mo sa balitang ito? Mag-iwan lang ng komento at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko para updated kayo sa Showbiz Balita. Thank you for watching. Heart Heart.